Hello, hello! Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, maulan ngayon. Kaya sa lahat ng mga ano, nandyan, mag-ingat po tayo kasi umulan. Habang umuulan ay mag-i-exercise tayo. Kunyari, lang na mag-i-exercise tayo para may mai-content lang tayo. Oo, di ba? Ganito lang, oh. Kimbot, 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 kimbot. Oh, di ba? Oo, kailangan nating ano, magbilang din tayo sa pag-i-exercise. Kagaya nito, one, two, three, four, five, six, seven, eight. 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 <laughs> Pasaway ito. Ay, naku, pasaway talaga itong ano, oh, pasaway talaga. Oh, tingnan niyo si baby, oh. Ayan, oh, nandito. Oh, mm, sige, sige. Oh. Ayan, hindi makakalabas ngayon kasi ano, umuulan. Kaya wala siyang sapatos at kapote. Sira na yata. Sira nga. Ayaw niyang gamitin yung ano, kapote niya at saka sapatos niya. O kapag gagamitin niya, tatanggalin niya, ayaw lumakad. Oo. Kaya yun, nakikisali sa ating content. Ayan guys, sa lahat po na nandyan, mag-exercise tayo kahit umulan. Oo, dyan lang tayo sa ano, sa sa loob ng kwarto natin, mag-ganyan. one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three, two, one. one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, five, four, three, two, one. Ayan. Tarararararararan. Tarararararan. Tarararararan. Tan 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 tarararan tan tan taran tan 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 tarararan tan. Ayun, ang tagal ng three minutes. <laughs> Ayun, di ba? Ganun lang kasimple mag la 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 tararararararan. Ayan, bye-bye na. Maraming salamat. Bye.